Greetings mga migs, welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito na naman tayo sa ating episode about amulet. So ito ay upgrade natin yung ating St Benedict Medal. Kasi dati yung mga gemstone na nilagay natin ay yung mga basic lang. So ngayon palitan natin ng mga gemstone na mas malakas yung reserve na positive energy. So masama ba ito? Kung yung mga gemstone, tinuturing yung mutya, inuusalan nyo ng mga orasyon, nagtatawag kayo ng pangalan ng mga elementals, mga deity, masama na yan. Kasi hindi na si God yung tinatawagan nyo, ibang elemento na. Pero yung mga gemstones, ginagawa nyo na exorcism prayer o mga prayer na pangbaklas ng mga masasamang espiritu, yung natural energy lang niya ang gagamitin mo, paano naging masama yan? Na ang kalikasan naman, ang lumalang niyan ay ang creator, yung God. So, tama na yung intro. Dito na tayo sa mga gemstone na ilalagay natin sa ating St Benedict Medal. So, ang unang ilalagay natin ay itong clear quartz. So, itong clear quartz po ay isa sa mga gemstone na tinatawag nilang master healer. So, nagbabalance ito ng aura natin. Kung may sakit tayo na physical, so hindi siya gumagamot ng physical na sakit ha. Binabalance niya yung aura natin, yung energy natin, para yung mismong katawan natin ay mas mapalakas yung iniinom nating gamot. So para mas gumana yung gamot kasi binabalance niya yung energy ng ating katawan. At yung self-regeneration ng ating katawan, binabalance din niya. So mas napopromote yon. And then, ilalagay natin itong tiger eye. Tiger eye ay kilala sa pampaswerte. Yung may-ari ng Lamborghini, meron siyang tiger eye na pulseras. And next naman, pag naubusan tayo ng tiger eye, so ito yung nilalagay ko. Citrine. Yan. Wait, nahulog. At aside from that, ito yung red coral. So, natural yan na red coral, hindi yan pininturahan. So, ang red coral po ay isa yan sa mga nagtutulong o nagbabaklas ng mga bati, balis, lalong-lalo na yung mga bati ng engkanto na ang resulta sa atin ay pangangati sa katawan. So, sa mga sidekick at saka spiritual attack with regards to the skin, malakas yang red coral na yan. Subok ko na yan.
And aside from that, syempre lalagyan natin ng leklay for grounding. At the same time, pagtatawag na rin ng blessing o positive energy. At lalagyan din natin ng kahaya leklay. Ito po ay for attraction at saka sumbalik. So mas mapapalakas ang sumbalik na ability ng ating Saint Benedict. Yan. At meron din tayong ilalagay na tektite. So halos lahat na ng magagandang gemstone nasa loob na ng Saint Benedict pendant na ito. At saka syempre itong Fulgurite o yung totoong ngipin ng kidlat na aprobado ng mga scientifico. So ito ay napatunayan talaga ng mga scientifico na ito talaga yung totoong ngipin ng kidlat. So sa hindi pa nakakaalam kung ano ang Fulgurite, ilalagay ko sa comment section at saka sa description yung link ng impormasyon tungkol dito. At syempre hindi natin to ilalagay ng buo. Hatiin natin, mga ganito lang kaliit, ganyan. Okay, kasi mahal kasi ito eh. So paghati-hatian lang natin sa mga Saint Benedict natin na medallion. So mga migs, ang gagamitin natin na dasal ng Saint Benedict, yung hindi tumatawag ng mga elementals, yung hindi tumatawag ng mga deity ng mga okultista. Yung dasal talaga na malinis, yung galing sa simbahan. Kasi yung simbahan naman talaga ang nag-produce ng Saint Benedict. At saka ang pinaka-importante talaga ng Saint Benedict is itong prayer na nakapaloob sa mga basag ng mga letrang to. So huwag niyong isipin na ang letrang yan ay may kapangyarihan. Ang salita mismo dyan ang may kapangyarihan. Kasi ito, ano lang yan, reminder lang yan para hindi ka mawala sa pagdarasal mo. Ang importante talaga, bigkasin mo yung dasal na nakapaloob sa mga basag na nandyan. Siyempre, yung basag na original, huwag yung mga basag ng mga okultista na may mga dagdag. Pangit yon. Tsaka pag-usapan natin yung Anima Christi kasi may Anima Christi na pinadala sa akin, corrupted. So, ibig sabihin ng corrupted ay may halo na mga pangalan ng mga deity. So, mag-ingat kayo doon. So, ito, lalagay natin dito pag nabali na natin. So, yan po ang laman ng ating Saint Benedict Medal mga migs. So, upgraded na siya. Siyempre, 2024 na eh. So, mas pagandahin natin ang ating mga amulets. Para na rin sa mga balak natin gawin sa 2024. Balak natin magnegosyo. So, yung mga inggitero-inggitera, so hindi makakatagos yung mga negative energy nila papunta sa atin. Kasi may mga tao talaga na ayaw nilang magtagumpay tayo.
So, at least, pag mayroon tayong amulet, so masusumbalik yung gusto nila. Sila ang hindi magtatagumpay. Yan ang buti nga sa kanila. Kaya ko na-mention ang Anima Christi kasi isa rin sa mga nagpapalakas ng St. Benedict Medal ay Anima Christi. Kasi ang dasal na yon ay pagtatawag ng Spirit of Christ. So isa yon sa mga nagpapalakas, esensya ni Kristo, enerhiya ni Kristo. So isa yon sa mga nagpapalakas. So maganda yon na idasal dito sa ating St. Benedict Medal. Pero wag yung corrupted na Anima Christi ah. So ilalagay ko na lang siguro dito sa description tsaka sa comment section yung totoong dasal niyan, yung galing talaga sa simbahan, yung copy. Ilagay ko na lang yung link para kopyahin nyo yun. So recap natin mga mix, ito yung laman niya. Clear quartz. Kunin natin. Focus natin ha. Okay. Ito clear quartz, kahaya leklay, tiger eye. Pag walang tiger eye, itong citrine, leklay, tektite, and then red coral, at itong fulgurite. Pero maliit lang ito. Hindi itong buo. Maliit lang. Paghahati-hatian natin yan. So mga migs, yan na muna sa ngayon. I hope nagustuhan nyo ang video ito. And please, paki-message lang ako sa aking FB page na Buhay na Salita TV. Yan lang po. Thank you.